Tingnan mo yung prinsipe, eh, no? Gising na din. Naamoy na naman ako.
Pre, asan si Kuya?
Ba, ewan ko, si Kuya nasan?
Naliligo si ano, kapapasok lang.
Kala niya, porkit sa loob naligo, iligtas na yun.
Pabawiin natin si Kuya, pre.
Eh, pisahin mo, pisahin mo. Ayun, ayun. Yo! So, ayun mga idol, good morning. Tinanghali na ako ng punta. Ito po, gising na to. Hindi ko na maaabot ang tulog to. Nakatambay na. Ah! Ano yung kagigising lang din? Ay, nyaw nyaw, good morning.
Good morning.
Tinanghali.
Ah, opo.
Tingnan mo yung prinsipe, eh, no? Gising na din. Naamoy na naman ako.
Ano na nga? Ba't ang bilis mo naman.
Ang galing, ano?
Ewan ko na lang kung bakit ka na naamoy.
Ano?
Pre, asan si Kuya?
Ba, ewan ko, si Kuya nasan?
Naliligo si ano, kapapasok lang, ay naliligo yun.
Saan naliligo? Dito sa CR?
Ba't sa loob? Ba't sa loob naligo?
Pare, alam niyo naman, Alam niyo naman, parating na kayo, naamoy kayo, kaya pumasok.
Eh, dito naliligo yun eh. Ah, yun nga, nagbubuhos.
Eh, kayo, yun, nagbubuhos na. Yun na yun, nagsimula na.
Pagkakataon na natin.
Bakit?
Ay, naliligo.
Naliligo sa loob. Kala niya, porkit sa loob naligo, iligtas na yun.
Pabawiin natin si Kuya, pre.
Oh, paano pabawiin?
Babawi ka?
Oo naman, siyempre.
Gusto bumawi.
Pre, ano bang magandang gawin? Isip ko na.
Basang-basa ako kahapon eh.
Ano? May ano ka ba dyan? May part bomb ka dyan?
Meron bang Opo.
May dala ka? Mukhang para sa amin yung part bomb mo, ha?
Buti na, na si Kuya.
Ano? Hindi na.
Kuha kang part bomb, tapos ang gagawin natin, tanda mo nung huling punta mo dito, yung bago ka umalis, yung nilagyan ng ano, ng part bomb doon.
Oh, baka talaga
Ba? Ganun din gawin natin.
Sige.
Kuha na, kuha part bomb.
Oh, sige. Eh, ano?
Dalawa. Eh, sige, dalawa. Kung pwede nga lima eh, no?
Oh, bao!
Much, much later.
Ano? Ano, meron? Ay, eh, upuan, upuan. Why, experience niya ang bagsik ng double part bomb. <laughs> Ang baho niyan. Bad trip yan. Yeah, bati pa. Nakakanta pa eh. <laughs> Nakanta pa.
Bakit daw?
Ako pa paano?
Ikaw na, ikaw na maglagay. Alalayan mo na lang, alalayan mo. Baka malaglag eh.
Pre, pag naglalaglag to, baka balik mo.
Eh, pisain mo, pisain mo. Ayun, ayun. Oh, isa, isa. Ang baho. Ang baho. Wala dito lumabas. Pumutok agad, pumutok agad. Ang baho. Ako, yun, ako, yun.
Wala pa, sino yan?
Jello. Ang baho. Jello. Jello.